Gagawa ulit tayo ng tako ano, dahil wala tayo, naputol yung ating tako. Paggawa ng tako, ito po ay 2x2 ang laki, oh, kung makikita nyo, no. Ngayon, paninipisin natin dito, kailangan 1 and 1/4 sa dulo, tapos dito naman kailangan ng matira ay 1 and 1, ano, yung 1 and 1/2, ano, kahit 2 inches, 2 cm pwede. Tsaka nyo na lang kakatamin. At syempre, isa muna po tayong intro.
Tapos saka bibiyahin.
Guhitan na po natin ano, kabilaan. Ito po ay second hand lang. Pero at saka tangili lang, hindi siya talaga yakal. Ngayon, bago nyo po ito lagariin, kailangan po wala nang pako, no, malinis na para hindi natin masagasaan ang lagari natin, ating jigsaw. Dahil jigsaw po ang ginamit na gagamitin natin.
Ngayon, napantay na po natin siya, no? Maliit, tapos palaki. Ngayon, dito naman po tayo magbabawas. Ay mataba, ano? Tapos yung kabilang dulo ay mas manipis. Ayan po siya. Handa na po natin siyang bilugin, ano? Sukatan na po natin siya para sa bilog niya.
Pong adjustan ng inyong barena, walang pahinaan, pwede po kayong gumamit ng ganito ang ano no, transformer.
Ngayon naman po ay natapos na po natin siyang liyahin, no. Ngayon susukatan naman po natin ng pandulo. Ayan, may gatla na po, ano. Ang pinanggatla po natin siya sa kanya ay yung pinaka mismo papasok nating bakal, ano. Ito po ay pinakamaliit na tubo. Ayan, ginuhitan muna natin. At siyempre, gugupitin natin yan. Tubo po yan, GI po yan na pinakamanipis, ano, parang sa payong. Ayan, gupitin muna natin, ano, para siya mailapat natin. Ayan, nabiyak na po pala natin. Ngayon, lalagyan po natin ng pandikit itong dulo ng kahoy. Kailangan po maipasok natin. Ayan. At pagkatapos tatalian po natin siya.
Ngayon, ayan, nakita nyo na po. Ngayon, patutuyuin pa po natin siya, no. Ngayon, bago natin po, habang pinapatuyo po natin siya, siyempre, gugupit muna tayo dito ng balat. Ito po yung balat ng sapatos, ano. Ayan. Kaya sa mga nagtitipid sa tako, pwede mo po itong gamitin ito. Balat, kung halimbawa may balat kang sapatos yan, katulad ng balat po yan, no. Pwede po natin gamitin yan. Ayun, tinanggal na po natin yung ating tali, nakadikit na po siyang maigi, no. Ngayon, pinukpok lang natin para mawala po yung talim, ano. Siyempre, lilihain natin yung dulo niyan. Kailangan pumalihan natin ng maayos at makinis yung mga dulo. At para pag isinuro sa lamesa ay hindi po masugatan ng ating sa lamesa, no. Kailangan po makinis na makinis yung bakal na yan. Dahil makakaguhit po yan sa ating lamesa kapag hindi po maayos ang dulo ng ating tako. Kailangan po wala po siyang talim at kailangan maayos na maayos, bilog na bilog, at hindi rin po masakit sa kamay pag may talim, ano. Makakasugat kasi pag may talim. Yan, oh. Pwede rin po kayong gumamit ng kahit ng antena, yung aluminum. Yan. Ayan, ito na po yung balat, ano. Lalagyan na po natin ng pandikit. Ang aking ginamit dyan ay fast glue, ano. Kaya didikit na po natin yan. At siyempre, patatagalin pa po natin ng bahagya. Ito ay mabilis lang naman dumikit, ay nakadikit na po. Tinabas ko na po yan ng kutsilyo, no? Hindi ko na po pinakita sa video dahil bawal po magpakita ng matutulis na bagay sa video. Kaya yun lang po ang ginawa natin. Tinabas natin yan, hindi natin pinakita. At ngayon naman po, siyempre, lilihahin po natin ng pabilog yung dulo niyan para mas maganda po, ano, wala po siyang ano, talim at magandang maganda siya itumbok yung ating dulo ng tako. At pwede po tayong gumamit ng tisa dyan basta ganyan nakabalat. Ayan, ayos na po, approve. At syempre, nandito na po tayo para atin na pong testingin yung ating ginawa. Ayan, testingin muna po natin, ano. Lalayo tayo ng konti para matesting natin. Kita tayo sa camera. Ayun, approve na po.